Meron akong nakitang tao, dumaan ako. Napadaan ako, galing ako sa trabaho, nanghingi ng tulong. Ngayon, bibigyan ko kahit konti, kahit papano, baka wala siyang pangkain. Ito guys, oh, titingnan ko. Wala siyang pangkain eh. Eh, nanghingi ng tulong. Sabi ko, eh, may konti naman ako dito. Gusto ko siya abutan. Yan, pupuntahan natin. Eh, sabi niya sa akin, kuya, baka makahingi ng konting tulong. Eh, ngayon binalikan ko siya. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito guys. Ito siya, ito siya. Kuya, okay lang ba bibidyoan kita? Okay lang? Okay lang sa'yo? Ayan guys, si kuya. Eh, napadaan kasi ako dito kanina eh. Eh, sabi niya sa akin na baka makahingi ng konting tulong. Eh, may konti naman ako kahit papano, kuya. Ito lang kuya. Kahit papano, eh, konting allowance ko lang galing ko trabaho, kakaon ko lang. Ayan si kuya, kuya.
Thank you po.
Yan si kuya. Baka pwedeng kahit konti. Ano pangalan mo, kuya?
Raymond po.
Mark po. Taga saan po kayo, kuya?
Taga-Balayan pa.
Balayan. Ah, saan yun, kuya?
Sa may Batangas.
Yan si kuya. Taga Remart po. Apelyido, kuya?
Flores po.
Flores po. Ayan, taga Batangas siya. Ay, ngayon, ba't napunta po kayo dito, kuya?
Wala po kasi kami materyales na eh.
Ah, ayan.
Di pa kami napapasahod.
Ayan si kuya. Wow, si kuya. Ayan. Eh, wala materials tapos hindi pa sila nakasahod. Sana po matulungan po natin si kuya. Ayan, dito. Dito kami sa Real ngayon. Ay kuya, pasensya ka na kuya. Yun lang may abot ko sa'yo kuya. Sige, salamat kuya.
Ano po ipopost nyo?
Ingat po kayo. Diba?
Ipopost nyo pa yan?
Oo, kuya.
Kaya manadapat kung daw na kalagayan ko ngayon.
Oo, sige kuya. Sana matulungan po natin si kuya guys. Ayan si kuya, taga Remart po siya, Flores po, taga Batangas. Ayun.
Huwag niyo na i-post yan, sir.
Sige kuya. Oo.
Huwag na.
Oo na. Sige, sige.
Gawa na maano lang kami nila lola niyan.
Ah, sige, sige kuya. Ay, ano ko lang kuya, eh,